Inatasan ng Department of Education ang mga paaralan na magsagawa ng mga aktibidad para gunitain ang ikatatlumpu't walong anibersaryo ng EDSA People Power Revolution. Yan ay kahit pa hindi ito idineklarang holiday ng Malacañang ngayong taon. Nasa frontline ng balitang yan, si Elaine Fulgencio.
Sa pamamagitan ng teatro, inalala ng mga artist na ito sa bantayog ng mga bayani ang makasaysayang EDSA People Power Revolution noong nineteen eighty-six. Isa sa mga nakiisa si Lori na nakiprotesta rin noon sa People Power, tatlumpu't walong taon na ang nakalipas. Giit niya, kailangan maunawaan ng kasalukuyang henerasyon ang nangyari noon sa EDSA na naghatid ng malawakang pagbabago tungo sa demokrasya ng Pilipinas matapos mapatalsik ang rehimeng Marcos. Kabilang si Alex sa mga estudyanteng nanood sa interactive public theater performance na pinamagatang Forget Me Not.
Parang nai nai-imagine ko kung ano yung pinagdaanan niya nun, kung gaano kasakit. Itong activity is very, very help- helpful. And itong interactive na performance, talagang para kang mapapabalik doon sa past.
Hindi lang sa EDSA nangyari ang People Power, maraming ding um, nag-resist, maraming tumilig tumuligsa sa diktaturya ni Marcos sa Cebu, Davao, Baguio, Iloilo, Bacolod. Higit pa ito sa isang taon, nineteen eighty-six, it goes beyond, it transcends time. Hanggang ngayon ay marami pa ring tao ang naniniwala sa demokrasya.
Bilang bahagi rin ng paggunita sa anibersaryo ng People Power, binuksan na rin sa publiko ang Freedom Memorial Gallery sa Quezon City. Ipinakita rito ang mga duguang damit na sumasalamin sa pagkakaisa ng mga Pilipino noong People Power. Mayroon ding Wall of Torture na sumisimbolo sa mga pang-aabuso noong martial law. Nakasulat dito ang mga pangalan ng higit labing isang libong biktima ng batas militar. Ilan lang ito sa mga naingatang memorabilia ng Human Rights Violations Victims Memorial Commission para alalahanin ang mga sakripisyo at karanasan ng mga nakiisa sa People Power.
We want to show them that this happened, that this is the truth, and this is the proof, and that the government itself recognizes that this happened, because the Freedom Memorial Museum Gallery is the first, uh, the only uh, state-sponsored uh, gallery dedicated to the human rights violations that happened during the Marcos Martial Law era.
Taliwas sa mga nagdaang People Power Anniversary, hindi idineklarang holiday ng Malacañang ang February twenty-five sa unang pagkakataon. Natapat naman daw kasi ito sa araw ng linggo, kaya wala itong masyadong epekto sa ekonomiya. Sa kabila nito, naglabas naman ng Memorandum Order ang Department of Education na pinamumunuan ni Vice President Sara Duterte kung saan hinihikayat ang mga pampublikong paaralan sa buong bansa na magdaos ng mga aktibidad na gumugunita sa People Power.
Ayon sa DepEd, layo nitong mabigyang kamalayan ng mga estudyante at itaguyod ang mas malalim na pang-unawa sa mga prinsipyong ipinaglaban at kahalagahan ng EDSA People Power Revolution. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag